Si Cristo ba ay siya ang Diyos base sa nakasulat sa Unang Juan singko twenty? Marami po kasing tagapagturo ngayon ang kanilang pinangangaral na si Cristo ay siya ang tunay na Diyos na tinutukoy sa nabanggit na talata ng Unang Juan singko twenty. Totoo ba ito? O mali lang po ang kanilang pagkaunawa? Iyan po ang aalamin natin ngayon. Sisiyasatin nating mabuti ang nabanggit na talata. Bago pong lahat, nais ko muna pong pasalamatan kayo at i-welcome sa aking channel, Unbox the Truth. Base po sa ating pamagat na Unang Juan singko twenty na si Cristo raw ay siyang tinutukoy na Diyos sa nabanggit na talata. So para maunawa natin, ay basahin po natin kung ano po ba talaga ang nakasulat sa Unang Juan singko twenty. Ganito po ang nakasulat. Unang Juan singko twenty ng New King James Version. And we know that the Son of God has come and has given us an understanding, that we may know Him who is true, and we are in Him who is true, in His Son, Jesus Christ. This is the true God and eternal life. Kapag kaliwat naman po ng Tagalog o Pilipino, ganito po ang nakasulat. At nalalaman natin na naparito ang anak ng Diyos, at tayo'y binigyan ng pagkaunawa upang makilala natin siya na totoo. At tayo ay nasa Kanya na totoo, sa Kanyang anak na si Jesucristo. Ito ang tunay na Diyos at ang buhay na walang hanggan. Kung mapapansin po natin ang mga magkasunod na pangungusap na sinabi, in His Son, Jesus Christ, period, this is the true God and eternal life. Sa Tagalog po, sa kanyang anak na si Jesucristo, Period. Ito ang tunay na Diyos at ang buhay na walang hanggan. Dito po nila binibigyan diin ang kanilang pagtuturo para patunayan na si Kristo ay siyang tinutukoy na tunay na Diyos. Kung uunawain natin mabuti ang buong konteksto na nabanggit na talata, ay makikilala natin kung sino ang tinutukoy na totoong Diyos at makikilala natin kung sino si Jesucristo. Subalit, dahil sa nais nilang patunayan na Diyos si Kristo, hindi nila binibigyang pansin ang unang mga salita. Nakatutok lamang po ang kanilang pagtuturo at pagpapaliwanag sa mga huling salita na sa kanyang anak na si Jesucristo, ito ang tunay na Diyos at ang buhay walang hanggan. Kaya nga naman, pag narinig mo yun, ay talagang mapapaniwala ka na si Kristo ay siya ang tunay na Diyos. Iyan po ba ang paniniwala at pagtuturo ni Apostol Juan? Mabuti po, basahin po natin muli ang buong konteksto ng unang Juan five twenty para maunawaan natin lubos ang ibig sabihin dito ni Apostol Juan. Ganito po ang nakasulat sa pagkaliwat na po sa Tagalog. Bago po natin basahin ang nabanggit na talata ng unang Juan five twenty, ay may ipapapansin po ako sa inyo na sana tatandaan nyo ang mga katagang ito dahil napakahalaga po upang lubos nating maunawaan kung anong gustong sabihin dito ni Apostol Juan at kung sino ang tunay na Diyos. Basahin na po natin ang unang Juan five twenty. At nalalaman natin na naparito ang anak ng Diyos at tayo'y binigyan ng pagkaunawa upang makilala natin siya na totoo. Pansinin niyo pong mabuti, meron pong tatlong salita rito na napakahalaga na dapat tandaan natin upang hindi po tayo maligaw. Ano po yung tatlong salita na yon? Naparito ang anak ng Diyos. Tandaan po natin yun. Pangalawa, tayo'y binigyan ng pagkaunawa. Tandaan din po natin yun. Ang pangatlo, upang makilala natin siya na totoo. So, yan po, tatandaan natin. At ang karagdagan pa ay Sino yung totoo na sinasabi? Dapat po malaman natin, mamaya po pupunta tayo sa ibang talata kung ano ang pagpapaliwanag ni Apostol Juan. Basahin natin muli at itutuloy na po natin ang pagbasa. At nalalaman natin na naparito ang anak ng Diyos, at tayo'y binigyan ng pagkaunawa upang makilala natin siya na totoo. At tayo'y nasa Kanya na totoo, sa Kanyang anak na si Jesucristo. Ito ang tunay na Diyos at ang buhay na walang hanggan. So, sana po natandaan niyo po ang mga katagang binanggit po kanina para hindi po tayo maligaw. So, ganito po, i-unbox po natin ha. Unang po, ang unang kataga ay naparito ang anak ng Diyos. Sino po ang naparito? Ang anak ng Diyos. Sino po yung anak ng Diyos? Walang iba po kundi ang Panginoong Jesucristo. Ano po ang layunin ng anak kung bakit naparito sa lupa? Nandun po sa talata, at tayo'y binigyan ng pagkaunawa upang makilala natin siya na totoo. Yun po ang kanyang layunin na ipakilala ang katotohanan at bibigyan tayo ng pagkaunawa. Kung itutuloy po natin ang pagbasa, nakasulat sa kanyang anak na si Jesucristo, ito ang tunay na Diyos at ang buhay na walang hanggan. Totoo ba na si Jesucristo ay siya ang binabanggit na tunay na Diyos at ang buhay na walang hanggan sa nabanggit na talata? Hindi po. Bakit kay kanyo? Kasi po, malinaw po ang nakasulat sa taas, ang naparito ang anak ng Diyos. Sino po ang naparito? Ang anak. Hindi po sinabi sa talata na naparito ang Diyos anak. Ang sinabi lang po, naparito ang anak ng Diyos. Kung paniniwalaan natin na si Kristo ay siyang tunay na Diyos, Ibig sabihin, si Jesucristo ay may anak. Bakit po kanyo? Kasi sinabi sa talata, naparito ang anak ng Diyos. Sino po ang naparito? Ang anak. Naparito po ang Diyos? Hindi po. Sino po ang naparito? Ang anak. So si Jesucristo ay siyang Diyos. Sino po yung anak ni Kristo? Malamang sasabihin niyo po, wala. Kaya po, doon pa lang magkokontrahan na po ang mga paniniwalang Diyos si Kristo, samantalang siya'y anak. Iba yung Diyos na nagsugo at iba yung isinugo. Tandaan po natin, ang Diyos ang nagsugo at ang anak ang isinugo. Ano po ang paliwanag ni Apostol Juan ukol dito na pagkabanggit niya? Tayo'y binigyan ng pagkaunawa upang makilala natin siya na totoo. At sino itong sinasabi niyang tunay na Diyos at ang buhay na walang hanggan? Mabuti pa po, basahin natin ang nakasulat sa aklat ng Juan labing-siyete, uno at tres. At dito ipinaliwanag ni Apostol Juan kung sino po ang tunay na Diyos at ano ang katotohanan. Ganito po ang ating mababasa sa New King James Version ng one labing-siyete, uno, tres. Jesus spoke these words, lifted up his eyes to heaven and said, Father, the hour has come. Glorify your Son, that your Son also may glorify you. And this is eternal life, that they may know you, the only true God, and Jesus Christ, whom you have sent. Sa pagkaliwat naman po na Tagalog o Pilipino, ganito po ang nakasulat sa Juan labing-siyete, uno at tres. Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus, at sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras, luwalhatiin mo ang iyong anak, upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay, at siya ang iyong sinugo sa makatuwid bagay si Jesucristo.
Napansin po ba niyo na magkahawig po ang sinabi ni Apostol Juan dito sa aklat ng one seventeen tres at ang pagkasulat po niya sa aklat ng unang one five twenty? Bakit po? Kasi sa aklat ng unang one five twenty, may isinugo siya. Ano pong sabi? Naparito ang anak ng Diyos. Tapos, ang nakasulat pa po, binigyan ng pagkaunawa upang makilala natin siya. Sino ang makilala natin? Sinabi rin dito, ito ang tunay na Diyos at ang buhay na walang hanggan. So, nat natupad po ba ni Kristo ito? Natupad po ba niyo? Natupad po niya. Bakit kanyo? Kasi sa panalangin ni Jesucristo, ganito ang kanyang sinabi. Ngayon, ito ang buhay na walang hanggan. Ano yung buhay na walang hanggan? Na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay. Napakahalaga po at napaka, o napaka-importante ang makilala ang kaisa-isang Diyos na tunay para makamit ang buhay na walang hanggan. Kaya po, doon sa aklat ng unang one five twenty, doon sa huling, tala, uh, huling pangungusap, ang sinabi niya, ito ang tunay na Diyos at ang buhay na walang hanggan. Dahil napakahalaga po na makilala natin kung sino ang tunay na Diyos. Dahil sa pagkilala sa tunay na iisang Diyos, ito'y ipagkakamit natin ng buhay na walang hanggan. At ano pa pong sinabi? At si Jesucristo na iyong sinugo. Si Kristo po siyang isinugo, hindi po siya ang Diyos. Kaya po doon sa unahan ng one, unang one five twenty, ang nakasulat, at nalalaman natin na parito ang anak ng Diyos. Ibig sabihin, anak po ang naparito, hindi po ang Diyos. Kaya nakasulat din po dito sa aklat ng one seventeen tres, at si Jesucristo na iyong sinugo. Kaya sana po, naunawaan niyo po kung bakit nabanggit ni Apostol Juan ang mga katagang pagkaunawa, makilala at tunay na Diyos at buhay na walang hanggan. Dahil po ipinaliwanag niya dito sa aklat ng seventeen tres na ang Amang Diyos ang dapat kikilalanin na kaisa-isang tunay na Diyos. Ito yung katotohanan, ito yung pagkaunawa na dapat mataglay ng bawat tao upang makamit ang buhay na walang hanggan. At gayon din po makilala natin ang Panginoong Jesucristo na siya ang anak ng Diyos na kanyang isinugo dito sa lupa upang ipakilala sa atin kung sino ang tunay at kaisa-isang Diyos. Kailanman sa buong buhay ng ating Panginoong Jesucristo, kahit basahin natin ang buong kasaysayan ni Kristo sa mga talata ng Biblia, hindi niya ipinakilala ang kanyang sarili bilang isang Diyos. Bagkus, lagi niyang tinuturo na siya ay isinugo at ang Ama lamang ang kaisa-isang Diyos. Sana nagbigay ng kaliwanagan po sa inyo kung ano po ang totoong konteksto na nilalaman ng unang Juan five twenty. Bago po tayo magtapos, kung meron po kayong comment o ibang paliwanag, paki-comment na lang po sa ating comment section. Pakisuportahan na rin po ang aking channel. Please subscribe na lang po. Magandang araw po muli sa inyong lahat. Maraming salamat po.